Bagong Balita.
Report sa ating mga Super Radyo reporters.
Yun pong twenty pesos kada kilo ng bigas, mabibili na rin ngayon sa Campo Crame. Mark Makalalad, Mark.
Mas pinalawak pa ang bentahan ng murang bigas. Simula kasi ngayong araw, may mabibili ng twenty pesos kada kilong bigas dito sa Camp Crame. Ayon sa kawani ng Department of Agriculture, inisyal na sampung sako ng bigas muna ang ibebenta sa Kadiwa ng Pangulo sa P N P. Para ito sa mga priority sector o yung mga vulnerable na grupo gaya ng senior citizen, persons with disability, buntis at solo parent. Maaari silang pumasok dito sa kampo para bumili ng murang bigas kahit hindi sila empleyado ng P N P. Samantala sa mga oras na to, dahil kabubukas lamang ng Kadiwa, ay uh, unti-unti pa lamang nagsisidatingan ang mga namimili. Samantala, meron ding mga murang gulay na mabibili dito sa Kadiwa sa Camp Crame. Ang inyong kapuso, Mark Makalalad ng G M A, Super Radyo.